Sa N G C guys, so pwede ka makasakay kabayo. No, I don't know kung pila ang bayad, no. Uh, good for apat ka tao. No. So, kabayo gid siya guys. Kag nagalibot diri sa Government Center sa Bacolod. I don't know sa Mega World gasulod. <laughs> Nan. Makutata ko pilang bayad. Eh, pilang bayad magsakay?
Um, ano kami sir, ang per ride namon is two hundred, uh, maximum of four people. And pwede lima, if ang ikalima sir is seven years old below.
Ah, gamay lang siya, oo. two hundred.
Yes sir, two hundred.
two hundred.
Tapos may specific route lang kami sir.
Ah, okay. Para mabalaan. So, muna siya guys, no? two hundred pesos pwede na kamo ka ride diri kag makalibot-libot sa diri sa may pas- may specific ah, area lang sila nga libutan. No, pero kanami guys, no, no. Dati daw sa makita ko ni sa Dumaguete lang, sa I think sa Silay may ara. No. So malibot-libot siya diri sa Mega World, diri sa Government Center sa Bacolod. For two hundred pesos, apat ka tawo, pwede lima pero gamay ang isa ka bata. Oh.
Oh, see?
So pwede man ka pa picture kung gusto nyo di, pwede man ka mo ka pa picture. Ah, uh, diri lang na siya guys, naka-park sa kilid mismo sa uh, Government Center sa Bacolod. No, nami na di kung gabi. Amo na din sitwasyon kung gabi, no. Ah, uh, family bonding, no, then may mga baligya sa kilid, may mga reliefan to sa punta. Nan. So share aton video. Thank you, thank you.